Po kami sa Silay City na, bagong City Hall po, idol. Ito po update natin sa ating video natin for today's video na natin makikita ang uh, empleyado natin na sobra pong galing po dito magtrabaho mga idol, no? At saka galing nila magtrabaho mga idol. Halos wala na gang pahinga. Titingnan yung mga mga idol. Oh. Wala na pahinga, no? Grabe magtrabaho, sobrang lakas at sobrang talino talaga mga idol, no? Tingnan natin mga idol, konting-konti naman ito mga idol. Oh. Yan ang bagong welder namin mga idol. Oh. Yan. Yan.
Bariling kita kar.
Yan kita na mga sa Pansiro con series. Ang ato among oh, mga idol, kolektor sa mga mga kolektor sa mga Antipolo Rizal ang tawana. Ah, mga idol. No? Baka baka mga idol, wala pa yung mga tao na.